Anong electric scooter ang para sa'yo? Ito ang Mavi M365 na super lightweight na pwedeng dalhin kahit saan. Ito naman ang Mavi X48 na merong 800 watts na natatanggal ang upuan at napaka-foldable. Ito naman ang Mavi X10, malakas ang hatak kahit single motor dahil ito ay merong 1,000 watts. At kung gusto niyo naman ng dual motor, ito ang Mavi X10 Duo na dinoble ang lakas ng Mavi X10. At kung mas pinaangas pa na dual motor na budget meal, ito ang Mavi Thunder. Kung di electric at di padjak ang hanap mo, V-Bike Fold naman ang para sa'yo. At kung pang cafe racer ang datingan na may 1,000 watts, V-Bike Oxy V8 ang para sa'yo. Og nindot gyud kaayo ang ato ang V-Bike Oxy V8S dahil ito ang version ng V8 na meron ng rear suspension. Kung merong sports car, meron din kaming ala sports e-bike ang datingan. Ito ang V-Bike S9 na naka-hydraulic brakes. Ala big bike ba na chopper ang hinahanap mo pero electric, meron din kaming V-Bike Chopper, mga parekoy. Kung 3 wheels naman ang hinahanap mo dahil hindi ka marunong mag-balance, meron po kaming Mavi 3 wheels scoot. Super foldable, super lightweight na pwedeng ipasok sa mall, meron po kaming Mavi Stroll X3. High quality electric mobility scooter para sa mga PWD at senior, meron kaming Mavi 4-wheel fold. Top box na pwede gawing angkasan, Ostron M4 Max lang ang meron niyan. Ito naman ang ating Ostron T2 Master na napakaganda dahil naka-hydraulic brakes na, C-type suspension na dual motor. Ito naman ang ating Ostron M6 Max na 60 volts kaya napakabilis, kaya nilagyan na namin ng steering damper. At kung pang malakasan na 6,000 watts ang hanap mo, Ostron Optimus ang i-recommend ko sa'yo. At kung 8,000 watts na pang 120 kilometers bawat full charge, ito ang Ostron Mega. Pero kung halimaw na talaga ang hinahanap mo na merong 10,000 watts, Ostron Godzilla, mga pare ko. New level of riding experience ba? Ito ang Begode Future na electric unicycle para sa mga beginner to pro user. At kung super expert mo na mag-unicycle at gusto mong may air suspension, ito ang InMotion V11. Dito lang yan sa Bangkal, Davao City, delivery buong Pilipinas at sa ibang bansa.